Ay, apat.
Ayan, may unggoy, oh.
Apat sila.
Ang liit pala nila.
Ito yung mga Pati yung ano yun, nasa
Ayan, wow. Ay, maliliit lang silang klaseng unggoy, hindi malaki.
Dami, lima.
Ayan, oh. Ayan, ito.
Ito, ito, ang dami oh. Ito, ang dami oh.
Oh. Magbar mag-ano kayo diyan, mag-video. Ayun pa, ayun oh, ang dami oh.
Dami nila. Ayun, mas malaki yung nasa pinakaharap.
Ayan, ayun oh.
Oh,
Ito sa harapan oh.
Kuya, kuha tayo.
Bye-bye, monkey.
Kuha tayo ng unggoy. Kuha tayo. Pakita
Papa, nandito naman kayong dalawa.
Ayun oh, may ano ka, corona.
Pakita natin kay ano.
May corona yung unggoy. Yung kapatid mo sa naiwan.
Kung may nakita tayong karabaw kay mama mo.
Pwede mo.
Anong page sa Tagalog? Yung baboy, di ba?
Magandang araw guys, ito ang view sa loob ng Marine Base. Pauwi na po kami kaya samahan nyo kaming pagmasdan ang magandang tanawin dito sa loob ng Marine Base.
Ayan guys, dito na po tayo palabas ng Marine Base. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!